Guys, may ipapakita lang ako, no, sa inyo. Dahil yung trailer namin guys, eh, dinagdagan namin ng ilaw at yung mga luma ay tinanggal na at pinalitan ng mga bagong ilaw guys. Ito, papakita ko sa inyo guys ha. Yan guys, bagong ilaw guys, yan. Yan, isa signal light na bago, tsaka ilaw na bago guys. Yan. Yan, tsaka signal light ulit, dinagdagan ko ng signal light, ilaw nasa dulo guys. Bali lima guys ang naidagdag. Ayan o. Bali tatlo, dalawa guys ang naidagdag. So mamaya natin malalaman kung gaano kalinaw itong ilaw na ikinabit namin na bago. So ganoon din sa kabila guys. Ayan. Yan. Ganoon din sa kabila. Kung ilan doon, ganoon din dito sa kabila. Yan o. Yan. Kung ilan doon sa kabila, ganoon din dito guys. So mamaya guys. So mamaya natin malalaman, mamayang gabi, kung gaano kalakas yung ilaw, no? Kahit araw nga malakas na eh. So mamayang gabi, bubuksan ko guys, papakita ko rin sa inyo kung gaano kalakas, no? Kaya kita-kits na lang tayo mamayang gabi guys. Ayan guys, napakaliwanag, no? Yan, napakaliwanag guys. Yung aking mga pinapakabit na ilaw guys, ayan, oh. Napakaliwanag. Yung aking mga pinakabit na ilaw. Grabe guys, ang liwanag. Parang Meralco guys, ayan oh. Parang Meralco kaliwanag ang aking pinagawang ilaw. Ayan, dinagdagan ng ilaw. Yan. Parang Meralco guys, oh. Ayan, liwanag. Napakaliwanag guys, no? Napakaliwanag yung aking unit. Liwanag yung ilaw. Guys, napakaliwanag yung ilaw, no? Kaya thank you sa gumawa kay Ronald, electrician namin. Kaya thank you sa'yo, Brad. Malakas na. Tsaka may dagdag na hazard yung signal light. Ayan guys, oh, napakaliwanag guys. Napakaliwanag yung aking mga ilaw sa aking unit, sa trailer. Yan. Yan guys, pati likod malinaw. Ayun. Yan guys, oh, napakaliwanag na guys. Yung aking unit. Ang aking trailer guys, kasi may biyahe kami ngayon. Ayun oh. Yan. Diba guys, napakaliwanag. Napakaganda to mamaya. Yan oh. Diba?